Oh, dito kami ngayon naglalakad sa Quebec, Canada.
Quebec.
Parang klima dito parang December lang.
Normal lang din.
Normal lang. Hindi mainit.
Ito lang.
Sakto lang. Yan si Vic.
Hello!
Nakarating ka na ng Canada?
Canada.
Kala mo, Vic? Nakarating ka ng Canada.
Today is May 16, guys, 2024. Dito kami sa Canada ngayon.
English speaking na siya, isang araw pa lang.
Exactly. Actually, next day, we can learn French too.
Naghihirap na yan kasi kita mo naman yung pantalon niya, oh, butas-butas.
Walang budget.
Kawawa naman. Bigyan ko itong pantalon. Ikot-ikot sa Canada.
O, di ba?
Oh, di ba? Oh.
Ito ako sa ano, Canada.
Yan. Oh. Kala ko nga, sa Canada eh. Sa Canada eh. Ayan, tumawid na naman kami. Puro tawid kami dito eh.
Guys, napaka-perfect ng weather ng Montreal.
Oo nga eh.
Compare sa New York. Pinahirapan kami sa New York pero dito.
I
love Montreal. True.
Oo. Kalahin mo, hindi talaga makapaniwala na sa Canada ka na, Vic.
True. O, di ba? Nasa Canada na tayo. Akalain niyo po. Magsimula yung tour.
Yan, yan, yan. Picture-picture pa kami dito sa bus na may Montreal. BC, BC, BC. Oh, Kiko. Mamaya forward ko ito. Okay.
First day pa lang namin, guys, pero grabe in fairness.
Oo.
The weather's perfect.
Perfect weather dito.
Superb.
Oo.
Walang-wala yung New York.
Guys,
Kung akala niyo lang guys, walang-wala yung New York sa panahon.
It's la fin de semaine, ça?
It's super enough.
Di ba? Wala, no?
Ganda dito, no?
True.
Amoy.
Pasensya muna kayo dyan, ha?
Maganda dito. Amoy marijuana, di ka nabibili.
Hindi na mabili.
Libre.
Oh, libre.
Libre singhot.
Libre singhot.
Oo.
Ngayon, bigla na kami nagutom.
Oo. Dito na kami, Foot na, Locker pa. Oo. Dito kami sa Foot Locker. Montreal downtown?
Montreal Center.
Center. Montreal Center. Dito kami Montreal Center.
Sa Montreal. Bonjour.
Isang araw pa lang, nag-iislang ka na. No?
Nag-iislang
Dito tumingin doon, may bikini village.
Diba? Welcome to Bonjour.
Hi, nagtibak ko ako.
Okay.
O, di ba?
Nagtibak ka kasi. Yan. Kinain tuloy yung isa.
I-change mo nga yung, i-check mo nga kung na-align ba yung tibak ko.
Yan ang problema.
I-videohan mo. Para makita yung tibak.
Ipa-adjust mo dyan sa mga puti.
Kaya nga, palis natin.
Maraming ano dito. Mahunting sibik.
Hello.
Dami raw gwapo eh.
Ikot-ikot mo kami dito, bonjour.
<laughs>